Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Happy New Year everyone! Ito po si Mommy Zang, ay inyo pong lingkod ay nagbabalik muli. At maraming maraming salamat at nandyan pa rin kayo na sumusuporta sa ating YouTube channel. At dahil dyan, <laughs> meron akong magandang balita at malamang sa malamang ay alam na rin ninyo. Opo, tama po kayo, nanalo na po ang TVJ at ang Dabarkads. Sa atin na talaga ang trademark at hindi na pwedeng gamitin ng Tape Incorporated at ng GMA ang pangalang Eat Bulaga. Nakauwi ng tuluyan sa tunay na mga magulang, sa tunay na pamilya ang Eat Bulaga. Napakasaya ko. Napakasaya nating lahat. Napanood ko yan kanina. Actually, <laughs> wow, actually, artista, ayun. Napanood ko yan, nabalitaan ko yan kaninang hapon, doon sa group chat namin ng relatives ko. Meron kasi kaming group chat, tas isang pinsan ko nagpost nga doon na pinost niya yung live ng TVJ na yun na nga, nagsasabi na panalo na. Tas pinanood ko, tas habang pinapanood, oy, shout out sa'yo Kuya Clark doon sa nagpost, ayun, kaya ako nalaman. Tas habang pinapanood ko yun, yung video ng TVJ, alam niyo yun, hindi ko maano yung feeling ko, yung excitement, yung tuwa, napaluha ako na nanalo tayo guys. Yung pinaglalaban natin na hindi ko akalain talaga na, di ba, pinapanood lang natin ng TVJ ang Eat Bulaga ng mga bata pa lang tayo. Hindi ko isip akalain na in the future na isa tayo sa magtatanggol sa TVJ na mangyayari to sa kanila, 'di ba? Itong YouTube channel natin, ang ingay-ingay nito, pinaglalaban natin ng TVJ, pinaglalaban natin ng tama. Kumbaga, nasa tamang landas tayo, nasa tamang pag-iisip tayo no kung sino talaga ang papanigan natin. 'Di ba nakakatuwa lang, tuwang-tuwa talaga ako. So maraming maraming salamat sa inyo mga Dabarkads dyan, mula sa ang panig man ng mundo, nandyan pa rin kayo, 'di ba? Maraming maraming salamat sa inyo. So ayun na nga, so <laughs> hanggang ngayon natutulala pa rin ako. So ito, ang ginawa ko lang ng script, yung in-upload ko na yung ano, yung mismong announcement, yung official statement ng TVJ. Sana napanood na ninyo. In-upload ko na, inuna ko na siyang in-upload. So, pinanood ko na yon. Nag-take down notes ako para i-explain pa kung ano pa yung mga sinasabi ni Tito Sen doon na sa aking pananaw, sa aking opinion. So, ayun na guys, tuwan-tuwa talaga na panalo na tayo sa Marikina Trial Court or sa RTC at panalo na rin tayo sa IPO Philippines. So, itong, ang tawag dito, itong Tape Incorporated, malamang sa malamang ay aapila sila. Kasi may nabasa ako na statement naman ni Attorney Maggie. So, mamaya na natin talakayin yan. So, ito munang statement ng TVJ. Kung ano ang nilalaman ng, ang tawag dito, ng statement ng korte na ipinadala kay Tito Sen. So, ito na. Ano ba? Ano ba gagawin natin? Panoorin natin. Sabay-sabay natin panoorin muna. Diba? Tapos, tsaka natin i-explain.
Para malinaw sa atin. Saan ba yun? Nasaan na yun? <laughs> Tuwa-tuwa. Ito. Hindi siya. Ito. Asan na? Ito. Sandali lang. Ito mga Dabarkads. Ito.
Kaibigan namin, yung mga nanonood sa Facebook Live. Sakto 5. Marahil nagtataka kayo kung anong ginagawa namin dito. Hindi po kami kakanta. <laughs> Wala po kaming ibebenta. Meron lang po kaming sanang gustong ibahagi sa lahat ng ating mga kaibigan, sa lahat ng Dabarkads. Dahil <clears throat> kami po ay nandito po sa TV5 Media Center. Eh, galing po kami sa kasalukuyan po, eh, nagmi-meeting kami tungkol sa kung anong plano for the new year, for 2024, yung mga pinagpaplanuhan para mas mapaganda ang ating programang
Medyo nanginginig ko kamay ko.
Eat Bulaga. Ngayon, mga yan exactly 4, 4:23 ng hapon.
4:23.
Kani-kanina lang, mainit-init pa. Eh, nakatanggap po si Tito Sen ng isang email. At ito po ay may kinalaman po sa desisyon ng korte tungkol po sa Eat Bulaga. At narito po si Tito Sen para basahin ang isang portion. Napakahaba po ng desisyon ng korte. Marikina Court, no?
Maraming explanation pa kasi siyempre doon sa nilalahad doon sa desisyon ng korte. So mahaba po yun. Ang babasahin na lang po namin ay yung dispositive portion. Gusto po namin na kayo, ng mga kaibigan namin, kasama namin, mga Dabarkads namin, ang una makaalam nitong balita na ito. So, babasahin ko na nga yung dispositive portion na sinasabi. Wherefore, judgment is hereby rendered in favor of the plaintiffs against the defendants. Ang plaintiffs po, Tito Vic and Joey, ano, kasama si Jenny at saka si Direk Pucci. Permanently enjoining defendants Television and Production Exponents Incorporated and GMA Network Incorporated from 1.
Jennifer.
Using the trademarks EB, 8 Bulaga, 8 Bulaga and EB, including all the logos associated with the subject marks in its shows, programs, projects, or promotions. And number 2, Using the Eat Bulaga jingle slash song or any part thereof in its shows, programs, projects, or promotions, and 3, airing and broadcasting a playback of any and all recorded episodes of the Eat Bulaga Show prior to 31st May 2023, its segments or any portion thereof in all channels and platforms. Moreover, defendant, blah, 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 marami pa po. Meron pong mga damages na binabanggit at lahat po ay in favor sa atin. Pati ay yung sinabi ko dito na pursuant to sections 151-2 and 161 of Republic Act 8293, ito po yung Intellectual Property Office, ano, sabi, the Intellectual Property Office of the Philippines, through its proper unit slash head officer, is hereby directed to cause the cancellation of the following trademark registrations in the names of Television Production Exponents Incorporated from its records, database, and or registry to it. Yun po yung pinakalaman ng dispositive portion.
Madaling salita, eh,
Nanalo po tayo.
nanalo po tayo.
Ayan, lumabas na. Ayan, nakafocus na tayo ulit. So, ayun. So, napanood natin, ano. So, bigyan natin ng reaction, opinion, yung mga binasa ni Tito Sen. Nilalaman ng korte na binabasa ni Tito Sen kanina na number 1, pinagbabawalan na ng korte ang tape na gamitin ng Eat Bulaga at EB doon sa GMA sa show nila at kailangan na nila magpalit ng title. So malamang ngayon sa mga oras na to, gabi na, malamang ano yan, may emergency meeting yung mga yan sa Tape Incorporated na magpalit na sila ng pangalan dahil bukas ay Sabado na. Kailangan iba na ang pangalan nila. Aalisin na dapat nila lahat ang may kinalaman sa pangalang Eat Bulaga, yung mga tarpaulin nila doon, yung mga poster nila doon, yung mga t-shirt nila doon, dapat alisin na nila lahat yon dahil korte na mismo ang nag-uutos na bawal na nila gamitin ang lahat na kaugnayan sa Eat Bulaga. Medyo, ano yan, mahirap yan. <laughs> Alisin na nila lahat. Lahat ng pangalan, dapat wala ng Eat Bulaga doon sa APT Studio. Number 2, bawal gamitin ang theme song, pero okay na to kasi hindi naman talaga ginagamit ng Tape Incorporated ang theme song na Eat Bulaga. Kasi paano nila gagamitin ang theme song na Eat Bulaga? Eh, ang kanta nun, di ba? Sina Tito Vic and Joey. Eh, wala naman sila Tito Vic and Joey sa Tape Incorporated, di ba? <laughs> Nasa TV5 na sila. So, paano nila gagamitin yung theme song? So, eto, wala nang issue dito sa number 2 na bawal gamitin ang theme song. Ito yung number 3.
Bawal gamitin ang mga videos na andon ang Tito Vic and Joey mula May 31 paatras, pabalik. Bawal gamitin ang tape sa lahat ng platform like YouTube, TikTok, kahit saang platform, kahit saang social media platform. Bawal nang gamitin ng Tape Incorporated. Sila ang Tito Vic and Joey. And ang TVJ. Sa tingin ko rito, no, mukhang yung YouTube account, baka kunin na ng TVJ yon kasi most ng mga video doon, mukha ng TVJ at TVJ ang naghirap din doon eh, doon sa YouTube account na yon. Kaya lumaki ng husto yon. Kaya umabot ng million subscribers yung YouTube account na yon. Ano rin yon, kumbaga feeling ko isa rin to sa mga ipinagbabawal eh. Kasi kung tutuusin, kumikita pa rin ng tape doon eh. Kung sino man ang nanonood ng mga previous videos doon na mukha ng TVJ at Dabarkads ang napapanood, diba? Tapos number 4, may mga damages pa pala. May mga damages pa pala na pabor sa TVJ na medyo wala akong narinig kung magkano, hindi natin narinig, diba? Sabi naman ni Attorney Buko, this is not about money. This is about legacy. This is about sa pinaghirapan ng TVJ at Dabarkads, kung paano nila pinalaki, inaruga ang pangalang Eat Bulaga. Na talaga namang alam natin lahat na sila naghirap. Na sila talaga yung nakikita natin araw-araw sa television natin, mukha ng TVJ at ng Dabarkads ang nakikita natin. Hindi natin kahit kailan nakita ang mga tauhan ng Tape Incorporated, hindi sila lumalabas sa TV. Kaya talaga ang naghirap dyan, ang nag-shoulder talaga dyan ay TVJ at ang Dabarkads. Sila talaga, pagmumukha talaga nila ang nakikita natin. Ito yung tipong kunyari may nagkamali sa salita, sa script. Sino sisisihin natin? Siyempre yung napanood natin, yung mga host talaga ng Eat Bulaga, hindi naman natin sisisihin yung mga writer ng tape. Ano yun? Ah, mali ang tape, mali ang writer ng Tape Incorporated. Hindi ganun. Ang sisisihin agad ng tao, ay ano ba yun si ano? Hindi magaling magbasa ng script. Hindi ba? So talaga inalagaan talaga ng TVJ at ng Dabarkads ang pangalang Eat Bulaga. Sila nag-aruga, sila nagpalaki sa pangalang Eat Bulaga. So ayun. At na ba yung ano ko? Sinulat ko yung notes niya, no? So this is pinag-Dabarkads sa loob ng 44 years. Diba? Tapos ngayon going 45 years na sila this year. Diba? And according pa rin kay Attorney Buko, and this is about setting things right. So ayun na nga po. Nanalo na po tayo sa wakas. Di po ba? At tungkol naman dun sa IPO, ang sinasabi ng korte doon ay yung IPO ay ika-cancel lahat ng trademark ng Tape Incorporated regarding sa Eat Bulaga.
Guys, mga Dabarkads, naalala nyo ba yung may statement tun si Paolo Contis na ang sabi niya eh, legally, mahaba pa ang laban. <laughs> 'Diba? Paolo, tapos na ang laban. Ang mahaba ay yung apela. Kasi nga, nung habang nagbabrowse-browse ako kanina, nakita ko, itong si Attorney Maggie ay mag-aapela pa. Ito ang sabi niya, basahin natin. Yes, I already saw the decision dated December 22, 2020, isa pa. <laughs> Yes, I already saw the decision dated December 22, 2023, but released by the court this January. Initial reaction among others, we were surprised that the court ruled on trademark and trademark infringement when the case pending in court is copyright infringement. We will definitely, <laughs> ito, ano ba, nabubulol ako? We will definitely file an appeal to this decision. Ani, sabi ni Attorney Maggie Garduque. So, ayan, sige lang, apila lang kayo ng apila. Mag-apila lang kayo kung hanggang gusto ninyo. Bakit kanyo? Kahit umabot ng 50 years, 100 years ang apila ninyo, ang importante ay hindi na ninyo magagamit ang pangalang Eat Bulaga. Mula bukas, bagong pangalan na ang makikita ng tao. Imagine ninyo, sige, pagbigyan natin. So, tayo dito, mga manonood lang, di ba? Relax, relax lang tayo dito. Mag-aapila na mag-aapila ang Tape Incorporated. So, abutin sila ng 50 to 100 years, di ba? Or more pa. Eh, may pangalan na sila, di ba? Eh, ano na yan? Sa tingin ko, magkakatamaran na yan. Kumbaga, pagkakamatabang na, ganyan. Kasi, yung simula bukas na mapapanood ng tao na pangalan nila, yun na yung tatatak na pangalan nila ng Tape Incorporated. Yun na yun. Makikilala na sila unti-unti. Tapos, apela pa rin sila ng apela sa pangalang Eat Bulaga. Parang, ano na, nagsasayang na lang sila ng oras dito. Nagsasayang na lang sila ng pagod dito. Diba? Tsaka kung tutuusin guys, kung a-analyze ninyo, itong pinaglalabanan na to, itong kinukuha ng Tape Incorporated na to na pangalang Eat Bulaga, kung tutuusin, hindi naman big deal to eh. Paano ko nasabi? Kumbaga, may mas marami pang mas higit na tuunan ng pansin ng RTC, ng Regional Trial Court dyan sa Marikina, na kumbaga, may mas mabigat pang issue, may mas mabigat pang kaso na dapat tutukan ng RTC. So, ano nga eh, apalakpakan natin RTC kasi dyan sa Marikina dahil tinapos na nila agad. Nagbaba na agad sila ng hatol, nagbaba na agad ng desisyon tungkol dito sa trademark ng Eat Bulaga. So, congratulations RTC Marikina. Thank you, thank you sa inyo at hindi na ninyo pinahaba na kung tutuusin talaga eh, Okay lang naman talaga na magpahabain na mas marami pang kaso ang mas karapat dapat natutukon ng RTC. Kasi itong labanan na to ng trademark na to, kung tutusin tapos na to, eh, na talaga naman sa TVJ to eh, na wala naman dapat talagang paglabanan pa. 'Di ba? Mulat sapul dapat talaga itong Tape Incorporated, mag-isip talaga sila ng title. Kung ano ang kanilang itatitle sa kanilang noontime variety show. So ayan, umabot pa sa kanulot, umabot pa sa ganito, lumaki ng lumaki, 'di ba? So at the end of the day, ano, gagawa talaga sila ng title nila. So ayan, ano kaya? So surprise bukas kung anong pangalan na nila, 'di ba? Hindi natin alam. Di gagawa sila ng pangalan nila, hindi natin alam. Uusbong yung mga yan talaga. Talagang ano, magsha-shine ang kanilang mga host. Na kasi ano na sila, wala na sila sa anino ng TVJ, wala na sa anino ng Dabarkads, na sarili, sarili na talaga nila yon, talent na talaga nila yon. Hindi na sila maikukumpara sa mga Dabarkads, sa TVJ. Wala nang comparison kumbaga. Kumbaga ano na lang yan, kung iisipin naman talaga, ang variety show, iisa lang ng format yan eh. May kantahan, may sayawan, di ba? May games, may namimigay ng pera, nagbibigay ng tulong. Pagalingan na lang talaga sa host. Di po ba? Mas maganda talaga na gumawa na talaga sila ng pangalan na noon pa natin yan sinasabi, di ba? So, ito na lang ang payo ko sa Tape Incorporated. Gumawa kayo ng sarili ninyong pangalan. So, ayun na nga ang mangyayari dahil yan ang utos na ng korte. Ito na lang ang ipapayo ko talaga. <laughs> Ito na talaga. Pagkagawa ninyo ng pangalan, kung sino man ang makaisip, gawa nyo na na agad ng agreement. Tapos, i-apply nyo na agad sa IPO. 'Di ba? Para hindi na kayo mamroblema in the future. Kung sino man ang makaisip, or mas maganda nga, kayo-kayo na lang talagang magkakapatid ang mag-isip ng pangalan para hindi na magulo, para hindi na katulad nitong ginawa ninyo sa TVJ na kesyo ganyan, kesyo ganyan, lumaki pa ng ganito yung kaso. 'Di ba? Yun na nga, pag-isipan ninyo kung anong magandang pangalan na uugma dyan sa inyo. Kasi ano naman eh, isipin natin, nakakailang buwan na kayo, tumatakbo yung programa ninyo, maayos naman, may mga host naman kayo, mga kilala naman ang inyong mga host, di ba? Si Paolo Contis, kahit papano, kahit gano'n ang nababaero siya, kilala siya. Lalong-lalo naman si Yorme. Naging ano pa, presidential pa candidate si Yorme. So talagang kilala yung mga host ninyo. I-analyze natin. Ang TVJ, bago umusbong ang Eat Bulaga, may TVJ na. Sikat na sila, may Iskul Bukol na, bago pa lumabas ang Eat Bulaga. Kumbaga, ang TVJ ang nagpasikat sa pangalang Eat Bulaga. So, sikat kasi yung tatlo, si TVJ mismo, sikat na sila bago may Eat Bulaga. So, ang nagpasikat sa Eat Bulaga is TVJ. So, tingin ko, ganun din ang mangyayari Dito, kila Yorme, na sikat na sila. Sikat na si Yorme, sikat na si Paolo, sikat na si Betong Sumaya. So kung ano man ang maisip ninyong pangalan, maisip ninyong title, eh pasisikatin nila yung title na yun. Ganun lang yun. So, i-analyze lang natin ng konti. Ganun lang ang mangyayari doon. So, yun na, sisikat na sila kasi nga nakakatulong din naman ang TAPE Incorporated. Namimigay sila ng pera, namimigay sila ng saya, tumutulong sila sa mga tao, 'di ba? Walang problema doon. So, nakakatulong pa sila. Iba ang title nila. Sisikat at sisikat din yan. 'Di ba? Humantong pa tayo sa ganito. <laughs> 'Di ba? So, ayun na lang, 'di ba? Ang haba na ng ating vlog. Baka ma-bored na kayo. <laughs> Hindi nyo na tapusin. So, ayun guys. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Dito ko na lang tapusin ang ating vlog. Maraming maraming salamat po at nandyan pa rin po kayo nakasuporta sa ating YouTube channel. So, eto ang tanong. Ano ang susunod nating i-vlog dito? I-comment down below ninyo at susuportahan nyo pa rin po ako guys. So, maraming maraming salamat sa inyo. At sa TVJ, maraming maraming salamat dahil itong YouTube channel ko, lumakas ng konti, ng bahagya. Nagulat ako guys. Simula nung ipinagtanggol ko ang TVJ, lumakas ng lumakas ang YouTube channel natin. So maraming maraming salamat sa TVJ at sa Dabarkads. At lalong-lalo na sa inyong mga subscribers na nandyan pa rin, na kahit nawala ako ng ilang linggo, umabot na tayo ng 2024. At ngayon na lang ulit ako nagpakita sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo at nandyan pa rin kayo, nagmamahal sa akin at nagsumusuporta sa akin. At hayaan nyo guys, ako ay muling magbabalik. <laughs> Dahil mahal na mahal ko kayo. So ayun, ang dami ko na sinabi. Happy, happy New Year everyone.